Uy, pare! Sino yung mukhang basurero na papasok sa resepsyon? Kilala mo ba yan? Baka magnakaw. Di ko alam, Chief, pero hawak niya yung sako ng kalat na kanina pa natin sinusuyod. Naku po, dumiretso sa newlyweds. Alis dyan, kuya, bawal! Sandali lang, singit ng bride. Hinahatak ang layayan ng bestidang puti. Kami ang nagyaya sa kanya. Kung ayaw niyong masira ang kasal ko, huwag niyong gagalawin si Manong. Pero ma'am, baka mabaho. Tingnan niyo yung punit na polo. Nagbabaho rin ng mga taong plastik sa lipunan. Mas mabuti na ang amoy gabi kesa amoy imbot. Sinhal ng groom habang naghahakbang palapit. Umugong ang bulungan ng mahigit 100 bisitang napapakit sa amoy ng gasgas na sako't pawisang lalaking nakangiti. Bitbit ang kahong balot sa banig at tinali ng lumang straw. Sa gitna ng mga fairy lights at soft jazz, parang natigilan ng oras. Ang mag-asawa'y kumakaway na parang baliwala sa kanila ang kuskus ng dumi sa mukha ng bisita. Si Joy, ang kakaning vendor na inarkilang mag-cater ng kuntsinta, nakaluhod sa tabi ng basurahang metal, hawak ang bote ng tubig bilang reserba kung sakaling himatay ng groom's lola. Ngayon, nakanganga siyang parang statwa nang makitang yung lalaking minsang tinawag nilang Mang Noel sa kalye ay heto't nakapasok sa pinakamahal na garden venue sa Antipolo.
Bago tayo magpatuloy, i-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel to, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo ma-miss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Hindi inakala ni Mang Noel na pagbubuksan siya ng puting tarangkahan, palagi siyang nanlilimos ng basyo sa labas. Hanggang kaninang hapon, nang makitang kumikislap sa basurahan ang isang bagay na hindi dapat naroon. Sobrang kintab para sa plastik, sobrang bilog para sa takip. Siniksik niya sa bulsa at tinuloy ang pagkalum ng sako. Handa na sanang kumaripas pauwi para ibenta sa junk shop. Pero may humahangos na babaeng naka-veil, ang bride. "Kuya, pwede kang kumain sa loob kung ibibigay mo sa akin yung nakita mo," sambit nito. Hingal, pawis, nangingitim ang layayan ng wedding gown dahil sa kakahanap. Nagkatinginan sila. Sa puso ni Noel, tumibok ang malakas na tinig ni konsensya. Inabot niya agad isang singsing na may ukit na "Forever to Begin, K and J."
Namlumbot ang bride sa lupa. Napaiyak. Yung ang ring na isinuot sa kanya ng bagong mister sa mismong seremonya. Nalaglag pala nung pictorial. Sa kaba, niyakap niya ang namumulubing lalaki at naghabol ng hininga. "Kuya, kung wala ka, baka maudlot agad ang forever namin." Tinawag nilang si Carissa ang bride at si Justin ang groom. Dalawang arkitektong nag-ipon ng 5 taon para sa dream wedding. Bilang pasasalamat, inimbitahan nila si Mang Noel, kahit nakaipit pa ng karton ang tsinelas nito, para kumain at pahinga. Ngunit imbis na agad humilata sa buffet, humingi si Noel ng pahintulot na umuwi muna. May raw siyang relyebo sa tambakan na hihintayin. Nagpilit si Justin, kahit isang baso lang ng iced tea, kahit pictorial. Napapayagan si Noel konti, nagpatong ng extra table napkin sa balikat para di matuluan ng pawis ang puting banig. Dumiretso sa kalapit na kubo at ilang minuto lang bumalik ng nakangiti at mayroon ng daladalang kahon plus sako na parang puno ng mga bote. Kaya heto na sila ngayon, nagbudulungan ng mga matatandang ninong na may barong na mas mahal pa sa 3 buwang kinikita ni Noel. Nangingiti ang flower girl na akala mo fairy lights din ang ngipin. Si Joy, kinukurot ng katrabahong Trisha. "Di ba yan yung pulubing tumulong kay Lola Conching? Ang bilis naman ng cameo." Tumando si Joy, parot paritong pumipigil sa bibig para di mapasigaw ng excitement. Nakisawsaw ang videographer. Inadjust ang zoom. Sapol ang antigong wari ang kahon na sapatos na balot sa pandang mat. Sumiklab ang tanong ng MC, "Sir Justin, ready na po ba kayo sa surprise gift? Pina-exit yata ng bride ang bouquet para dito."
Nagsignal si Carissa sa band, huminto ang jazz, umalingawngaw ang plucking ng klasikong gitara. Yumuko si Noel sa gitna, parang natatakot masira ang damo sa mahal na lawn, at nang binuksan niya ang sako, kumalansing, hindi basura. Sunod-sunod niyang hinila, basyong bote ng Coke, lata ng sardinas, papel na punit. Ngunit hindi iyon ang tunay na laman. Sa ilalim, may nakatupirong tatlong notebook na gawa sa recycled carton at sa ibabaw ng bawat pahina, gawa sa makapal na lapis, ang marahang drawing ng wedding venue mismo. Gate, dome tent, banquet lights, sunod-sunod na perspective plan na parang dinrawing ng arkitekto. Nabigla si Justin. Lumapit. Bawat page may sukat, may vertical section, may suggestion ng drainage, may planong solar-powered fairy lights. Nanlaki mata ng groom. "Kuya, ikaw ang nag-drawing nito?" Tumango si Noel, nahihiya. "Nung bata ako, pangarap ko ring maging arkitekto, pero di ko na kinaya ang tuition."
Umusad ang oras na parang slow motion. Hinigpitan ni Justin ang pagkakayakap sa bride saka bumulong. "Honey, yan ang hinahanap nating designer para sa pro bono housing project?" Tumango si Carissa, humarap sa bisita at lumuhod. Oo, bride ang lumuhod sa pulubi. "Mang Noel, kung papayag ka, gusto ka naming kunin bilang consultant, tapos kami na bahala sa licensure review mo." Nahulog ang bote ng tubig sa kamay ni Joy. Kaya pala kanina pa siyang natitigilan. Nakikita niya sa mata ni Noel ang katotohanan. Hindi lahat ng nakalublob sa tambakan ay basura. May ilang piraso pala roon ng pangarap na natabunan lang ng kahapon. Humikap ang palakpak ng 10 mesa. May ilang dumuduwag. "Sure ba kayo? Baka di marunong sa AutoCAD yan." Pero kinontra ng wedding singer. Kaya niyang iguhit ang buhay kahit lapis lang. Eh yung iba, may MacBook na, pero drawing lang din ang prinsipyo. Tawa ang audience. Gumulong ang confidence ni Noel. "Sir, ma'am, di ko kabisado yung mga software." Sabat ni Justin, "Hardware muna, ang puso. Yung software, matututunan yan." Tumutulo na ang pawis ni Noel pero mas mabilis ang tulo ng luha niya. Sa tagal niyang naghahalukay ng karton, ngayon lang siya nakatagpong kahong kayang maglaman ng kinabukasan niya. Sumenyas ang MC. "Well, hindi lang gift yan, kundi official signing. Saksi tayong lahat." Humiyaw ang crowd, naglabasan ng cellphone. Dinala ni Joy ang pitcher ng buko juice sa harap. Inalok si Noel. Nanginginig niya itong ininom. Unang beses makatikim ng malamig na walang halong bahay kalakal na amoy plastic. Nagsimulang maglaglagan ang boses ng mga VIP. "We can sponsor review center. We'll shoulder his drafting set." Si Joy sumingit. "Ako po, magdodonate ng araw-araw na kakanin niya habang nagre-review." Palakpak. Ginabi ang selebrasyon. Habang pinapalaya ng lampara ang kinang ng tagay, nilapitan ni Noel si Carissa at Justin. "Hindi po ako makakapayag na wala akong ibabalik. Pinaghirapan kong ipunin tong bote at lata. Kung papayagan niyo ako, ibebenta ko to bukas at idedeposito sa feeding program ng barangay ninyo, kapalit ng kabutihan ninyo." Saka niya inabot ang kahon sa banig. "Ito po yung tunay kong regalo. Buhas!" Binuksan nila, sa loob nandun ang singsing, pinaligiran ng mga nilulukot niyang miniature na bahay-bahayan mula sa lata ng sardinas. Bawat bubong may pangalan ng isang ipinaglimos niyang batang lansangan. Nakalagay sa gitna ang handwritten na kataga, "Pag-ibig na hindi tinatapon." Kinabukasan, nagigising ang social media. #BasureroBestMan trending, comic book housing concept viral, ABS-CBN at GMA nagpaligsahan sa exclusive kwento. Sinundo si Noel ng toy company para gawing inspirasyon ng bagong educational kit. Samantala, sa tabi ng P. Zamora Market, nakapaskil sa pisara ng kakanin stall ni Joy na naiimbento pa ng omanerong Albus. Paalala, bawat kutsintang bibilhin ninyo, isang piso sa pangarap ni Mang Noel. Kumagat ang buong bayan, sobrang dami ng order, kaya kinapos sa dahon ng saging kaya nagpabili pa sila sa buong probinsya.
Isang buwan lang, pumasa si Noel sa scholarship screening. 3 buwan pa, natutong mag-SketchUp. Isang taon, associate designer na sa proyektong low-cost housing ng mag-asawa. At walang gate passing siyang hinahabol dahil dating hinahabol siyang bantay ng subdivision tuwing gabi. Tuwing may groundbreaking, suot ang lumang polo na pinatahi ng bride para maging field uniform. Hindi na amoy basura pero may marka pa rin ng karanasan. Ipinaaalala nito sa kanya na kahit anong kinang ng bagong sapatos, hindi niya dapat kalimutan na nakayapak siyang naglakad sa tambakan noong una. Ngunit ang pinakapinag-uusapan sa buong bayan, hindi lang ang scholarship, hindi lang ang trending na video, kundi ang lihim na natuklasan ng event stylist nang nagsara ang venue. Sa ilalim ng bawat centerpiece, may tig-isang notebook na gawa sa recycled carton at sa huling pahina ng bawat isa, nakasulat ang simpleng pangako. Kung may makikita nito, ipunin mo lang ang pangarap mo. Baka bukas may kasal ding magbubukas ng tarangkahan para sa'yo. At sa likod ng pahina, pirma ni Noel, ang lalaking dating namumulot ng basura na ngayon marunong nang mamulot ng pag-asa at ihain ito na parang pinakamahal na regalo sa lahat ng handang magbuklat.